Hello guys! Welcome back to my channel, and for today's video ay nag-vlog yung aking daughter guys, kasi nga yung mga itlog ng pato ng lola niya is magpipisaan na sila guys. So tara, tingnan natin guys kung ilan ang mabubuhay. Ayan na yung anak ko guys.
Hi guys! So nakita niyo na, di ba, yung una kong video na sinabi ko nga na nag-aano sila, nagtutuka, pagutom, mga ganon. Marami din kaming pets dito guys, pero sila talaga yung pinaka-favorite ko kasi alam niyo naman, ang cute nila, pwede mo silang nahawakan. Pero wag araw-araw guys kasi papayat. Okay lang. Meron pa na yung nanapisa, oh. Ayun oh. Nay, ayun pa oh. Are pa, Nay! Nay! Kumakain yung mga bibi natin for today kasi alam niyo naman, gutom na sila. Pero alam niyo guys, nagsususuksok yan sila dyan. Alam mo kasi, ang liliit pa nila. Pero nakakalakad na sila. Ano, siguro ganyan nyo makikita kapag pisa na itlog, tas tuyo na. Ganyan na sila agad kalaki. Pero hindi pa sila nakakalakad. Kailangan mo na silang limliman ng kahit konti para makalakad na sila. Ano nyo, oh, tinutuka.